Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shoutout kay Ariel Madla at shoutout kay Chris Abanador.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Nagmamadaling nagmarcha ang hukbong ito, ngunit disiplinado ang mga tropa. Sila ay tumawid sa mga bundok at tumuntong sa dagat, at naglakbay sa lahat ng paraan. Bilisan mo, bilisan mo, ayon sa pinakahuling tagubilin, kailangan nating makarating sa itinalagang lokasyon bago ang madaling araw. Alam kong malapit na talaga ang destinasyon, pero kailangan ding malaman ng lahat ang sarili nating sitwasyon, kaya walang dapat bumigay sa pagbabantay at bilisan. Oo, Night Squad, umiiral. Umalis ka agad sa hukbo at pumwesto ayon sa plano. Oo, Squad Qingfeng, umiiral. Bukas ng umaga, gusto kong makita kung ano ang dapat doon. Tandaan, gusto ko ng mga detalyadong bagay, mas mabuti hanggang sa huling minuto. Oo, nasaan ang Nightmare Squad? Umiiral. Lumabas ka agad. Tandaan, maaari mo lamang simulan ang iyong mga aksyon pagkatapos makumplito ng Qingfeng Squad ang misyon nito. Naiintindihan ng subordinate. Sa pagkakataong ito, wala na akong gustong sabihin pa. Ang gusto ko lang sabihin sa iyo ay kailangan ng tao ang mukha, at kailangan ng mga puno ng balat. Dahil nandito tayo, gamitin natin ito ng mabuti. Kung gaano tayo nakalimutan sa nakaraan. Ngayon, sasabihin natin sa mundo kung gaano katatag ang ating reputasyon, naririnig mo ba ako? Oo, sabay-sabay na tumugon ang mga tropa, na may momentum na parang bahaghari. Okay, since that's the case, let's go. Sa sandaling ang mga salita ay bumagsak, sa pamamagitan ng isang kaway ng kanyang kamay, ang mga tropa ay pinabilis muli ang kanilang pag-unlad, at patuloy na nahahati sa mga koponan, patungo sa parehong direksyon ngunit magkaibang mga layunin. Ito ay tulad ng diversion ng dagat, ang mainstream ay magulo pa rin, ngunit ang diversion ay dumadaloy din sa buong mundo. Sumiklab ang bukang liwayway. Dahan-daang iminulat ni Scar ang kanyang mga mata, bagamat pinapahinga na siya ni Hygiene, para ma-recharge ang kanyang lakas para harapin ang kalaban bukas, ngunit sa kasamaang palad, nakapikit na siya ng ilang oras at wala pa rin siyang antok.
Ngayon, nang makita ang huling liwanag na pumupunit sa kadiliman at nagsimulang kumalat sa lupa, alam niyang malapit nang magsimula ang labanan. Abisuhan agad ang lahat ng mga kapatid, pasiglahin mo ako at ihanda ang pagharap sa kalaban. Oo, sa isang malakas na utos, ang buong hukbo ay nagising, at si Scar ay dumating sa harapan ng posisyon. Sa kauna-unahang pagkakataon sa harap ng kampo, ito ay sobrang tahimik, hindi tulad ng nakaraang 24 na oras na walang tigil na pag-atake. Ngayong gabi, pagkatapos ng hating gabi, ito ay ganap na tahimik. Walang umaatake, at ang walang laman na larangan ng digmaan ay medyo kakaiba. Ang mga nagising na miyembro ng Polar Bear Legion ay nagsimula na ring i-deploy ang kanilang mga posisyon. Kahit na ang lahat ay pagod na nakikita sa mata, walang nagreklamo. Commander, ang kalmado talaga bago ang bagyo. After fighting for so many days, medyo hindi sanay na biglang tumahimik. Naglakad ang subordinate papunta kay Dao Scar at ngumiti ng pilit. Walang mga tagalabas sa mga oras na ito, kaya huwag tumawag sa Commander-in-Chief. Bahagyang ngumiti si Scar at nagtanong, natatakot ka ba? Napangiti ang nasasakupan, sabi mo natatakot ka, hindi ka natatakot, at hindi ka natatakot. Sino ang hindi matatakot sa kamatayan? Gayunpaman, noong kasama mo ang Chanmo Castle, dinilaan namin ang dugo gamit ang dulo ng kutsilyo, at sanay na kami sa mga eksena sa buhay at kamatayan. Kung hindi ka mabubugbog hanggang mamatay, baka mamatay ka sa gutom. So, ano na lang? Tumango si Scar, at tinapik siya sa balikat ng nakangiti naturally. Ang ilan sa mga pinagkakatiwalaang subordinate niya ay mga pinagkakatiwalaang kapatid na kasama niya noon, inasama kita sa Demon Castle, at hindi kita pinayagang kumain at uminom. Maging tayo ay dapat maging tulad ng mga daga, nagtatago sa dilim sa lahat ng oras, at ngayon, kailangan mong pumunta ng personal sa ganoong larangan ng digmaan, malaki ang posibilidad na magkaiba ang buhay at kamatayan, hindi maganda ang ginawa ng aking kuya. Pero pangako ko sa iyo, kung may kabilang buhay, tiyak na dadalan ka ni kuya ng masasarap na pagkain at maanghang na pagkain. Kuya, ano ang pinagsasabi mo? Simula nang sumali tayo sa Polar Bear Legion, pinag-isipan nating magkakapatid ang ating magiging kapalaran. Ang pagmarcha at pakikipaglaban, ang mga casualty ay hindi maiiwasan. At saka, kahit mamatay tayo sa labanan ngayon, mas mabuti na kaysa mamatay sa gutom o mapatay ng iba. Mas mabuti, sa mundo ng demonyo, hindi normal ang buhay at kamatayan. Tumawa ang nasasakupan. Tumango si Scar, magandang kapatid, huwag kang magsalita ng anuman, kung may kabilang buhay, handa pa rin akong maging kapatid sa iyo.
Kuya, manatili ka sa larangan ng digmaan at ingatan mo ang iyong sarili. Kuya, ikaw din. Ang lahat ay nakasalalay sa kanilang kapalaran. Kung makakaligtas tayo, uminom tayo ng isang araw. Mabuti. Kasabay ng magiting na salita ng dalawa, ang liwanag din ang bumasag sa dilim, at ang kakaibang sikat ng araw ng lahi ng demonyo ay sumikat din sa lupa. Biglang sumapit ang madaling araw. Makinig kayong lahat sa utos ko. Umuungal si Scar, at sabay-sabay na tumugon ang lahat ng Golden Knight. Inom. Humawak ng armas. Brush. Higit sa 10,000 gininto ang sibat, nagniningning na ginto sa ilalim ng maagang araw. Ngayon, ang kalaban ay tiyak na maglulunsad ng isang matinding pag-atake. Ayokong magsabi ng marami. Nagpapasalamat ako sa aking mga kapatid sa matinding pakikipaglaban sa loob ng maraming araw. Sinasabi mo sa lahat ng tao sa mundong ito na ang mga tao sa Chan Mobao ay hindi duwag, at ikaw ay sasabihin ko rin sa lahat ng tao sa mundo na kahit na ang ating Polar Bear Legion ay nagmula sa anumang paraan sa lupain, ito ay sa pamamagitan ng walang ugat sa lupa. Hoy! Mabuhay ang Polar Bear Legion! Mabuhay! Sabay-sabay na sumigaw ang mga sundalo sa ilalim ng pormasayon, at napakalaki ng momentum. Bahagyang itinaas ni Scar ang kanyang kamay, at tumigil ang boses. Lahat, maaaring ngayon ang huling laban natin, ngunit dahil lumaban tayo hanggang sa puntong ito, walang dahilan para umatras. Kung gusto nating lumaban, kailangan nating ipakita ang ating momentum. Kung gusto nating lumaban, kailangan nating ipakita ang ating kamahalan. Sabihin mo sa akin, hindi ba? Sumulong at walang takot, sumulong at walang takot, sulong at walang takot, sabay-sabay na umiinom ang lahat. Okay, mga kapatid, pagkatapos magsimula ang labanan, lahat ay magkakaroon ng kanya-kanyang kapalaran at lalaban sa dugo. Oo, malakas at nakakagulat ang mga hiyawan. Mukhang ang momentum ng espesyal na tao ay nasa harap din ng malakas na posisyon. Umaga, pinagmamasdan ang sitwasyon ng kabilang partido mula sa malayo, at hindi niya maiwasang mapabuntong hininga ng palihim nang marinig niya ang nakakabasag langit na sigaw mula sa kabilang banda. Tuldok, ano ang silbi ng pagsigaw lang? Kinawayan ng espesyal na sugo ang kanyang kamay, huwag mong sabihin iyan, ang moral ay napakahalaga. Sa buong edad, may hindi mabilang na mga kaso ng panalo ng higit na may mas kaunti. Bukod sa lagay ng panahon at kalupaan, ang pinakamahalaga ay ang pagkakasundo ng mga tao. Kung ang hukbo ay may lakas, ito ay susulong ng buong tapang. Kung ang hukbo ay walang lakas, ito ay magiging isang matandang leon. Walang dapat ipag-alala, ganyan pa rin ang moral nila hanggang ngayon. Dapat mong purihin sila. Sa iyong mga mata, ang ginagawa nila ngayon ay katawa-tawa, dahil lamang sa tayo.
Ay napakarami at may napakaraming pakinabang. Bagamat sila ay mga kaaway, hinahangaan pa rin ng espesyal na sugo ang mga kabalyerong ito mula sa kaibuturan ng kanyang puso. Umaasa sa 20,000 katao lamang, talagang kawili-wili ang pakikitungo sa kanila ng matagal. Ang mga nasasakupan ay nakakaalam. Pagkatapos nilang ilibing, espesyal na sugo, ayon sa nakagawiyang mga tuntunin, hindi ba't dapat ay ipino ang mga ito sa ating mga tao? Nagtataka ang nasasakupan. Hindi, para sa kalaban na iginagalang mo, kailangan mong magpakita ng sapat na paggalang, ang mga taong ito, karapat-dapat sila. Naiintindihan ng subordinate, handa na ba ang tropa? Magsumbong sa espesyal na sugo, handa na. Okay, order everyone to stay put and wait for orders. Sa tanghali, opisyal na ilulunsad ang General Offensive. Oo, tuldok tuldok tuldok, dadada. Sa mansyon ng Panginoon ng lungsod, bagaman sinabi ni Luo Jin na putulin ang gulo, hindi pa rin niya maiwasang bumangon ng maaga, nakaupo sa pangunahing bulwagan, kahit na nagbuhos ang katulong ng isang tasa ng tsaa, ngunit hindi siya humigop. Nag-aalala siya, maya-maya lang ay bumalik ang isang katulong. Nang makita ang katulong, siya ay nabalisa sa una, ngunit pagkatapos ay bumalik sa normal. Guro, mayroon ng isang malaking hukbo sa labas ng lungsod, at sila ay nasa isang poster, at tila sila ay sasabog na. Tumango si Luo Jin, hindi nagsalita, tila may hinihintay. Nako, sa restaurant, sarado pa ang pinto ng private room. Ayon sa guard, si Han Sanchen ay masayang natutulog sa loob. Sumimangot si Luo Jin, sino ang pakialam sa ginagawa ni Han Sanchen, hiniling ko sa iyo na magulat ng impormasyon sa labas ng lungsod. Walang imak ang nasasakupan, halatang sinabi mo sa akin na suriin ang sitwasyon sa labas ng lungsod at tingnan kung ano ang ginagawa ni Han Sanchen. Noong nag-report ako ngayon lang, sinadya kong hintayin ang sarili kong iulat ang sitwasyon ni Han Sanchen. Ngayong tapos na ang report, oy, anong ginagawa mo ngayon? Panasan mo ang iyong asno at huwag matandaan ang sinuman. Gayunpaman, hindi siya naglakas loob na sabihin ito, naiinip lamang siya. Oo, oo, oo. Siyempre, hindi talaga sinasadya ni Luo Jin na sisihin ang katulong, ngunit wala na siyang pakialam kay Han Sanchen muli nang sabihin niya ang sinabi niya sa simula. Nga pala, malapit na bang magsimula ang laban? Sumunod ka sa akin sa pader ng lungsod para tingnan. Oo. Nang dumating si Luo Jin sa gate ng lungsod sa ilalim ng pag-aayos ng kanyang mga katulong, ang gate ng lungsod ay siksikan na sa mga tao. Nang dumaan sa nakaraang restaurant, hindi maiwasan ni Luo Jin na tumangala para tingnan kung natutulog pa si Han Sanchen.
Gayunpaman, sa sandaling ito, biglang bumukas ang bintana ni Han Sanchen. Hindi napigilan ni Luo Jin na sumimangot, at mabilis na inikot ang ulo para tumingin ng diretso, na para bang hindi niya tinitingnan si Han Sanchen, ngunit sa isang kisap mata, hindi niya maiwasang makurious, kaya pinili niyang tumingin ng tahimik. Hindi mahalaga kung titingnan mo, nasalubong lang ng iyong mga mata ang mga mata ni Han Sanchen na gising at nakahiga sa bintana na nakatingin sa ibaba. Walang pakialam si Han Sanchen, at binati si Luo Jin ng natural na ngiti. Saglit itong iniwasan ni Luo Jin, ngunit sa huli ay tumalikod siya at ngumiti ng alanganin. Nandito si City Lord Luo kaninang madaling araw para panoorin ang kaguluhan. Ngumiti si Han Sanchen. Kalokohan, knowingly asking, halos punong-puno na ng tao ang gate ng lungsod sa harap ng lugar na ito, kaya hindi lang nanonood ng saya, so why not go to battle in person? Kung tutuusin, ito ang usapin ng Yetian City. Bilang City Lord, paanong wala akong kinalaman dito? Tumango si Han Sanchen, totoo iyan, ngunit, kahit gaano mo pa marinig ang mga salita ni City Lord Luo, tila kinukutya nito si Han sa walang ginagawa. Wala akong kinalaman sa iyo. Si Daxia Han ay may makapangyarihang mga subordinate, at maaari pa rin siyang maging invincible nang hindi si Daxia Han ay personal na sumabak sa labanan. Yung mga lumang gamit ni Lola, kinukutya pa rin niya ang sarili niya hanggang ngayon. Ang mga taong ito, ang mga matatanda ay matalino, at nagsasalita sila sa isang paraan. Kalimutan mo na, para maiwasang isipin ng Luo City Lord na walang kinalaman si Han sa kanya, hintayin mo muna ako sa ibaba, at bababa agad ako para manood ng kasiyahan kasama ka. Pagkatapos ng mga salita, tumalikod si Han Sanchen at nagbihis sa kwarto. Ngunit si Luo Jin ay tanga. Ibig mong sabihin na kailangan mong mag-alala tungkol sa iyong sarili, ngunit kung iisipin mo ito ng kaunti, ito ay mali. Ang sarili mong tropa ay nakikipaglaban sa labas, at ikaw, pumupunta ka sa kasiyahan. Tumingin ka sa anim at tumingin dito. Gayunpaman, bago pa makasagot si Luo Jin, sumunod na si Han Sanchen sa ibaba. Bagamat iba ang opinyon niya sa kanyang puso, si Luo Jin ay nananatiling magalang ng ngiti sa kanyang mukha, at sinundan si Han Sanchen hanggang sa pader ng lungsod. Nang makitang ang Panginoon ng lungsod ang dumating, maraming tao ang sumuko. Noong una, may gusto akong sabihin, ngunit nang makita ko si Han Sanchen na kasama kong naglalakbay, ang nagulat na mga ekspresyon sa mga ekspresyon ng grupo ay hindi na sobra kaysa kay Luo Jin noong panahong iyon.
Damn, what do you mean? Hindi ba siya ang mga tao ni Han Sanchen ay nag-aaway sa labas? Bakit niya pinanood ang excitement sa atin? What the hell kind of operation is this? First time kong makakita ng kumakain ng melon na kumakain sa akin. Napatulala ang isang grupo ng mga tao, at talagang hindi alam ni Luo Jin kung ano ang sasabihin para patatagin ang sitwasyon, kung tutuusin, kahit siya ay hindi maintindihan. Ano ba naman ta? Gayunpaman, hindi man lang namula si Han Sanchen, hehe, lahat, mas mabuting magsaya ng mag-isa kaysa magsaya kasama ang iba. Makikipaglaro din ako sa lahat at manunood ng excitement. Hindi mo ba ako tinatanggap? Ito ay walang kinalaman sa kung ikaw ay malugod o hindi, ngunit karaniwang ikaw ay isang tulala. Parang hindi masyadong masaya ang lahat, okay lang, magiging masigla ang laban, at magiging masigla ang laban. Tumawa si Han Sanchen. Ang isang grupo ng mga tao ay iginala ang kanilang mga mata, halos hindi makapagsalita. Itong lalaking ito, hindi ba baliw ang nanay niya? Being stupid, I must have been stupid by others. Think about his cavalry. Bagamat sila ay talagang maganda, naniniwala din ako na sila ay may ganap na lakas, ngunit sa pagkakataong ito sila ay nakatagpo ng isang mahirap na problema. Obviously, ang buong hukbo ay dapat annihilation. Alam nating lahat na ang mga cavalry regiment na ito na gawa sa ginto ay dapat na magastos upang itayo, kaya't ang ilang mga tao ay hindi naiintindihan na sila ay nababaliw. Tama, oy, kung gumastos ako ng malaking pera sa pagpapatayo ng isang bagay, masisira ito ng wala, at hindi ako komportable. Ang halaga ng batch ng Golden Knights na ito lamang ay hindi ibinibilang na forging cost. Ang ginto lamang ay sapat na para mabili ang lahat ng mga bagay na mayroon tayo para sa 8 taong engranding kaganapang ito. Ito ay maaaring isang kayamanan na hindi makakamit ng maraming tao sa kanilang buhay, hindi rin komportable na mawala na lang ng ganito. Kalimutan mo na, kalimutan mo na, intindihin mo na siya. Sa paliwanag, wala na ang dating pangungutya sa lahat, at mas. Ganito ang ugali ng tao, kung mas malakas ka sa kanya, aasido ka niya, at ituturing ka pa bilang isang kaaway, ngunit kapag mas mahina ka sa kanya, walang hanggan ang pag-aalaga niya sa iyo. Ngunit dahil sinasadya ito ng ilang mga tao, hindi inilagay ni Sanchen ang mga salita ng mga taong ito sa kanyang mga tainga, at bahagyang ngumiti, hindi man lang nagalit, nang makitang hindi tumugon si Han Sanchen, lahat ay hindi gustong magpatuloy sa pag-uusap sa oras na ito, ang araw ay sumikat na, kabalyero, ang mga
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!